So ito pala yung ating dalawang amplifier. Shoutout sa isa nating viewers na si Idol Michael Kasipong. Tanong ko lang Lods, baguhan lang po ako sa dalawang amplifier at isang mixer at equalizer. Pagkabit ng speaker, E N B pa rin ba? Salamat Lods. So ito mga idol, ano, uh, itong speaker A at saka speaker B. Ito yung uh, left channel, ito yung right channel. So kailangan pa rin natin maglagay dito ng ating mga speaker, lalo pag dalawa yung ginagamit natin. So dito tayo maglagay ng ating isang speaker, dito naman sa isang speaker. So left and right channel siya. So ang pinaka-importante dito mga idol, lalo na no, sa ating uh, connection para magkaroon ng uh, signal yung ating speaker sa speaker A at saka speaker B, dito sa input ng ating amplifier mga idol, dapat mayroong naka-input dyan na dalawa. Katulad nito, ano, mayroon tayo dito naka-input na dalawa na nanggagaling sa ating uh, source or sa ating equalizer, para yung dalawang speaker natin dyan, mapa left and right channel man yan o ma speaker A o speaker B, mayroong uh, sound o magkakaroon siya ng signal. Basta dito sa ating input, mayroong dalawa tayo naka-input, channel one at saka channel two, or right channel or left channel. Kaya kung minsan mga idol, ano, yung ating uh, connection, minsan pag naglulos itong isang channel, uh, walang signal yung right channel natin o yung speaker B natin. Dito lang ang may signal sa speaker A dahil ang isang connection natin dito ay naglulos. So kailangan natin ng mga R C A jack na mahigpit, ano? Kasi pag uh, maluwag yan, yun ang isa sa mga dahilan yung naglulos, ano, mahina yung ating sound dito sa kabilang channel. So dito naman kay Idol Francisco Buot Abunda. So baguhan daw yung ating viewers sa kanyang sound, ano. Idol, kapag mixer papunta sa dalawang amplifier to cellphone po idol, paano magkabit idol? So kung gagamit ka idol ng cord na nanggagaling sa ating cellphone papunta rito sa ating mixer, ano, na ang source ng ating uh, sound ay sa inyong cellphone, ito lang yung gagamitin natin na cord. Itong uh, B B B L na to na three point five. So headset ang sukat nito. Ito yung ating uh, T S. Ayan, three point five po yan. Tapos yung dual six point three five. So ito yung nanggagaling sa ating cellphone. Itong dalawang six point three five, dito natin siya input sa six and seven. Kung ang inyong mixer mga idol, ano, kung four channel man yan, dito natin siya input sa dalawang line na to. Ayan. So naka-stereo po tayo dyan. Ito ang ating mixer, seven channel, kaya dito natin siya input sa six and seven.
At kung dalawang amplifier yung gagamitin natin mga idol, uh, na nanggagaling sa ating mixer, ito lang kailangan natin ano, para hindi na tayo mahirapan uh, sa paghanap ng cord. Itong uh, six point three five to dual R C A. So dalawa ito ang kailangan natin, isa sa left. Ito ang gagamitin natin sa isa nating amplifier. I-input natin ito sa selector ng ating amplifier. Ito naman yung pangalawa. So sa right channel naman natin ito sa output ng ating mixer. Ito naman yung ilagay natin sa pangalawa nating amplifier. So makakonect na tayo dyan mga idol para sa ating connection na cellphone ang source natin papunta dito sa ating mixer, tapos mixer to dalawang amplifier.